Kasi nabigla ako, 'di ba? Shinare ko pa ito sa mga group chat natin kasi sabi ko, "What? Pati ba naman cyanide ginagamit na?"
Grabe, oo.
'Di ba? So, pero anyway, mabuti na dahil nga ito'y sa totoo lang, tayo naman ay patas. So, merong clarification daw tungkol dito, no? So, pupuntahan ko lang po dahil ako'y nasa teaser pa rin mode hanggang ngayon. So, naalarma po yung National Security Council sa report na gumagamit po ng cyanide ang mga Chinese sa karagatan po ng Bajo de Masinloc. Ayon kay NSC Assistant Director General Jonathan Malaya, kinausap pa po nila ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para nga makumpleto yung mga ebidensya kaugnay nito at maisumite sa Task Force on West Philippine Sea. Oras po na ma-validate ay ibibigay ito sa Department of Justice at Solicitor General. Ang dagdag pa po ni Ginoong Malaya, pinapalakas sa mga naturang ahensya ang kaso laban sa mga gumagawa nito para isampa sa kaukulan po na tribunal. Ayon kasi sa impormasyong nakalap ng pamahalaan, sinisira ng China ang marine development or environment para hindi ito mapakinabangan ng mga Pilipino. Sa ngayon ay tinanggal na ang floating barrier sa Bajo de Masinloc. Una ring sinabi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na mula sa mga mangingisda sa lugar ang unang report na inilabas hinggil sa paggamit ng cyanide sa karagatan.
Sa atin po mga kababayang mangingisda, ang panawagan po ng National Task Force West Philippine Sea at ng National Security Council, patuloy lang po kayong mangisda dyan. That is Philippine territory and papalakasin po natin yung presensya ng ating pamahalaan through the Coast Guard, through the BFAR, and of course yung regular patrols of the Philippine Navy para maipakita sa buong mundo, partikular sa mga nanggugulo sa atin dyan, that that's Philippine territory and that the Philippine government has the back of our fishermen na nangingisda dyan sa West Philippine Sea.